Daming bunga ng sili, oh. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Napakaraming bunga. Punong-puno. Punong-puno ng bunga. Oh, ayan, oh. Oh. Ikot. Oh, yun ang batang makulit, oh. Uy. <laughs> Batang makulit yan. Oh, tanim natin yan, oh. Oh, napakaraming bunga yan, oh.
Kaliwa yung cellphone mo.
Bihira talaga. Ang dami yan, oh.
Di ba? Kahapon, balawan mo na.
Paikot yan, oh.
Di ba pinalawan kahapon?
Paikot.
Hindi ko na nabalawan kahapon.
Napakaraming bunga, oh.
Katangali ako inano yan. Pagod na kaya ako.
Oh.
Pinumbahan lang ako ni John din.
Grabe.
Balawang mabuti yun ha. Para yan eh, magkano ni Daisy naman isalang.
Kakaiba talaga. Oh.
Bakit?
Ito yung isang sili natin dito.
Pinagamit ko, meron pa doon. Kalahati.
Yan, oh. Daming bunga.
Yes, yes.
Napakarami. Oh.
Kurang.
Dito ang siling labuyo natin.
Kuha akong ni ano ni Governor.
Pakita ko sa inyo.
Pero dito ka pala.
Oh, ito yung siling labuyo. Isa lang ang bunga. Iisa na lang ang bunga. Laging kinukuhaan. Laging may naghihingi.
Kinuha ko. May sweldo na kami ngayong September. Tuwing mabibigay
Ito rin ang malunggay natin.
bawal din tatawag.
Ito rin ang malunggay natin. Oh. Oh. Kakaunti ang dahon dahil pinalbusan natin kahapon. Tapos ito ang papaya natin. Oh. Oh.
May sweldo kami.
Yan ang papaya natin. Isa, dalawa.
Ko alam.
Ito ang mababa. Oh. Napaka-angas talaga. Oh.
Nandiyan na lang, Dennis.